Sabi niya rito, sumunod ka sa akin. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Lucas, chapter five, verses twenty-seven to thirty-two. Pagkatapos nito, nang lumabas si Jesus, nakita niya ang isang kolektor ng buwis na nanganganlang Levi na nakaupo sa paningilan ng buwis. Sinabi niya rito, "Sumunod ka sa akin." Tumayo naman ito, iniwan ang lahat at sumunod sa kanya. Naghandog si Levi ng isang marangyang handaan sa kanyang bahay at nakisalo sa kanila ang maraming kolektor ng buwis at iba pang mga tao. Dahil dito'y pabulong na nagreklamo ang mga Pariseo at ang panig sa kanilang mga guro ng batas sa mga alagad ni Jesus. Bakit kayo kumakain at umiinom kasama ng mga maniningil ng buwis at mga makasalanan? Sumagot naman si Jesus at sinabi sa kanila, Hindi ang malulusog ang nangangailangan ng doktor, kundi ang mga may sakit. Hindi ako pumunta para tawagin ang mabubuti, kundi ang mga makasalanan tungo sa pagbabalik loob. Ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Sumunod ka sa akin, ang sabi niya kay Levi na isang kolektor ng buwis. Ang mga tao ay katulad rin ni San Mateo na sa una ay makasarili at kurakot. Kaya lang nagbagong buhay siya at narinig nga nila ang tawag ng Panginoon.
na nagsasabi sa kanila na sumunod ka sa akin. Si Mateo ay nagpakita ng malasakit sa mga nagugutom at nagbigay ginhawa sa mga naaapi. Kaya nga nagningning hanggang ngayon ang kanyang liwanag. Sa kanyang halimbawa, tumindig din tayo na may malayang puso at sumunod kay Jesus. Napakagandang halimbawa ito ni San Mateo na pagbabagong buhay. Ang pagbabagong buhay ay hindi pa huli, hindi pa ito katapusan, kundi ito ay isang yugto ng buhay ng pagbabago. Kaya ngayong mahal na araw tayo ay tinatawag muli at pina, pinapaalalahanan na tayo ay tuloy-tuloy na tinatawag ng Diyos. Sumunod kayo sa akin. Ibig sabihin, hindi lamang si San Mateo ang sinasabihan ng Diyos dito, kundi tayong lahat na mga makasalanan, makasarili, mapang-api, at magulo ang pag-iisip. Ang sabi ng Diyos sa atin, sumunod kayo sa akin. Ito ay tuloy-tuloy na paanyaya ng Diyos sa atin. Lalo na ngayong panahon ng pagpapakasakit at pagkamatay ng ating Panginoon. Tayo ay patuloy na inaanyayahan. Tayo, tayo ay binibigyan ng pagkakataong magbago ng buhay. Ito ang buhay na ninais ng Diyos. Masaya ang Diyos na magkaroon tayo ng pagbabago. At katulad ni San Mateo na ang tingin ng mga ng mga tao sa kanila ay bakit nakikisalo si Jesus sa mga kolektor? Pero napakaganda ang sabi, sabi ni Jesus dito.
Sabi ni Jesus, hindi ang malulusog ang nangangailangan ng doktor, kundi ang may sakit. Hindi ako pumarito para tawagin ang mga mabubuti, kundi ang makasalanan tungo sa pagbabalik loob. So, hindi pa huli ang lahat. Ang ating buhay ay isang pagbabalik loob na pag-anyaya ng Diyos sa atin. So, ito po muna and God bless sa ating lahat.